Nandito po ako ngayon sa harap ng aking winawiringan na tugboat, Ernesto. Ayan o. Palit electrical po ang iba dyan, pero meron pong maiiwan na mga lumang materyales. Eh, papakita ko lang po sa inyo yung mga pinalitan at yung mga hindi pinapalitan. Ayan. Eto, dito po tayo sa kanilang mess hall. Pero wala yung table kasi ayun o, inaayos pa lang ang table nila. Wala pong kahit isang wire dahil magpapanibagong wiring po ako dahil nginatngat ng daga ang lahat dyan. Kaya tinanggal ko lahat ng luma. Ngayon, akyat tayo sa pilot house nila o sa bridge. Yung mga luma ay pambahay po ang binili ng management na mga kable. Pambahay ang binili. Eh, nakita nila na tama ako. Hindi talaga maganda ang pambahay na kable para sa mga vessel, mga tugboat, mga sasakyang pangdagat. Hindi po pambahay ang dapat niyong ikabit. Royal cord po, ganito. So, napagbigyan naman ako, napapalitan itong mga kable. Nung una eh, ayaw sanang papalitan dahil di naman daw nabubulok ang... <laughs> Di raw po nabubulok ang kable. Hindi po totoong hindi nabubulok ang kable. Kapag na-expose po ito sa hangin, ang kable na to, kahit malayo kayo sa dagat ay nagkakaroon dyan ng umido, yung tanso. Hindi po totoo hindi nabubulok. Lalo na dito sa dagatan, matindi po ang umidong nangyayari dyan kung na-expose ng konti. Dito nag-uumpisa sa kung saan expose siya at umaabot sa ibang bahagi ng kable. May isa pa po akong i-share. Dapat, dahil palit kable ang ginawa, palit breaker din. Kahit hindi na lang itong kaha, kasi ayaw nila, masyado silang nagtitipid. Hindi na lang po itong kaha, pero itong breaker mismo, eh dapat binabago po yan. Dahil alam naman natin na nasa dagatan tayo.
Naiiba po ang panloob o yung mechanical ng mga breaker. Kaya hindi ibig sabihin naka-breaker ka ay safe ka na pag ganitong luma na ang breaker mo at nasa dagatan pa. Hindi po masasabing magpa-function pa rin yan ng tama sa ganyang kaluma at dito pa sa dagatan ang hanap buhay mo. Kaya dapat magpapalit ka rin ng breaker. Pero dahil ayaw nila, ay wala po akong magagawa. Katulad nito, ayan o, bulok na po. Ayan o, bulok na po ang bolt. Ayan. Kaya paano magpapunksyon ng maayos yan? Kahit naipilit mo, mahahawaan lang yan ang iyong kable na ikakabit. Makokontamina lang. At magiging dahilan ng pag-iinit. Maninira lang po ng gamit yan kung ito po ay gagamitin pa. Kaya hindi na po safe ito. Ganito, kayo na mga amo na mga nagtitipid masyado sa materyales. Kung naiinis kayo sa mga electrician ninyo, ay naiinis din po kami dahil hindi naman po para sa amin yung mga materyales na pinapabili namin. Para sana sa maayos na function ng inyong mga kagamitan, pero tinitipid nyo. Ayan. Oo. Kakatipid nyo sa simpleng breaker lang po. Ay hindi lang breaker ang pwedeng masira, kundi pati yung mga aparatong nakakoneksyon dito. So kapag pinilit natin yan, nalagyan ng kable, hindi magtatagal, makokontamina yung kable nyo o yung tanso. At dahilan para walang dumaloy na kuryente. Kung meron man, mahina. At yung mahinang daloy ng kuryente na yon, ayun ang sisira ng inyong mga kagamitan na electrical. At magiging dahilan din ng tuluyang pagkasira ng breaker. At magiging dahilan din ng pagmamalfunction ng ibang maayos na breaker o pagtitrip off ng ibang mga functional pa na mga breaker. At dito po sa kable, kapag sinabi ng electrician na palitin na ang inyong mga kable, yun ay dahil nakikita niya yung panloob na appearance ng inyong kable. Pag ito nag-iitim na yung tanso nito, ito, at umitim na yan, ay hindi na po safe ang inyong kable dahil dumanas na siya ng overload. At doon sa loob, Konting init lang ay magso-short circuit na siya kung hindi pa nakaranas ng short circuit. Yun ang dahilan kaya kami nagpapapalit ng kable kahit na sa tingin ninyo ay maayos pa. Katulad doon sa isang barko ng mga amo ko dito, nag-request po ako ng kable dahil ang reklamo po ng mga engineer, mahina daw po, hirap na hirap yung winch nila. Hirap na hirap umandar, hindi nagpapafunksyon ng maayos. Ang dahilan po, yung kable nila, bitak-bitak na ito. Ito. May mga crack na itong panlabas at yung panloob na mga individual na kable, katulad nito, merong mga individual na sa loob na kable. Bitak-bitak na rin po yan. Pero kinwestiyon ako para saan daw yung ni-request ko na mga kable. So dahil na-offend ako, na para bang pinagdududahan niya ako, ay hindi na ako umimik. Kaya kinansel niya yon. Akala siguro niya na nakawan ko siya. Kailangan, kailangan yon sa kanyang barko. Hindi na lang ako nagpaliwanag kasi bago pabilhin yon, pinaliwanag ko na po sa kanya na merong mga kailangang bilhin dahil mga sira-sira na. Palitin na ang mga kable ng ilang dynamo o yung motor na naghihila ng mga angkla. Pero dahil kinwestiyon niya ako kung bakit daw bibili pa ng ganon, para saan daw yon, eh, hinayaan ko na lang na i-cancel niya yung request na yon. Kaya alam ko hanggang ngayon nagsasuffer pa ang mga engineer doon sa barko na yon dahil sa kable lang na hindi napalitan. So alam ko, kayo na mga amo, mga kuripot, maiinis po kayo sa video na ito. Pero kami ng mga electrician, alam namin ang ikagaganda ng inyong mga hanap buhay o yung mga barko ninyo o ano pa man na ginagamit ninyo sa negosyo. Hindi yung puro pagnanakaw na lang namin ang iniisip ninyo. Akala ninyo pag nagpapabili ang isang electrician ay tatansuin kaagad. Kung nakabitan ko ng bagong kable yung barko na yon ay napakalaking ginhawa sa mga engineer dahil magpapangsyon na ng maayos yung kanilang mga winch, mga aparatong panghila ng mga kable ng kanilang mga pamundo. Pero dahil hinarang yung request ko, kinansel kahit na nabili na, ay wala pong naikabit na bago. Eh kung nagdududa siya, pwede niya namang pabantayan yung ginagawa ko para makita niya na wala talaga akong ninanakaw na kable. <laughs> Kahit ganito lang ako, ay taas noo akong makakaharap sa inyo. Dahil kahit kapirasong wire, yung mga pinagputulan, ay hindi ako nag-uwi. Wala akong ninakaw sa inyong wire na pambenta. Kahit yung mga pinuputulan ko ay hinahayaan kong nakakalat lang dyan. Yung mga bulok na talaga na mga kailangan putulin, pinuputol ko pero hindi ko iniipon para iuwi. Dahil baka kung ano pang masabi ninyo. Kaya taas noo akong makakaharap kahit kanino sa inyo. Yung mga wire hindi na talaga pwede sa sasakyang pandagat ninyo ay hindi ko kinamkam. Wala po akong kinamkam kahit kapirasong pinagputulan na wire. Marami na po dyan ang mga tinanggal sa inyong mga barko na talagang hindi na pwede na wire. Pero kahit isa, wala po akong itinabi para sa aking sariling pakinabang. Hindi ko po ugali yun. Kaya yung mga pinagpalitan nyo na wire, yung mga luma na hindi, hindi na pwede, ay nandyan lang. Wala po akong itinabi o ibinulsa man at inuwi sa bahay para pagkakitaan ko. Kung kayo naiinis, yung mga pagpapapalit ko ng mga wire, nagdududa kayo, ay wala po akong magagawa dyan. Basta ang masasabi ko, kung merong magnanakaw sa atin, ay hindi ako yun. Hindi porket electrician, ang iniisip nyo kaagad ay manananso. Ako pa ang ninakawan ninyo. May natatandaan lang ako, isa. Kumuha po ako ng breaker dyan sa warehouse. Breaker na bago, yun ay sobra. Bagong bili ng purchaser na sumobra doon sa isang vessel. Oo, kinuha ko. Hindi po ako nagpaalam. Pero yun ay ipinalit ko doon sa bagong breaker din. Pero depektibo. Breaker na ikinabit ni Foreman Aldrin doon sa barracks nila. At nanghingi sa akin ng pamalit dahil di nga magamit yung breaker na ibinigay sa kanya ni Sir Gerald. Kaya kumuha po ako dyan sa warehouse ng isa at inilagay ko sa aking belt bag. Pero yung pinagpalitan, yung galing kay Foreman Aldrin ay ihinalo ko doon sa mga naka-stock na breaker.
Oh, yun lang po. Wala po akong ibang kinuha dyan. At yung breaker na yun, hindi ko naman pinakikinabangan. Ang nakikinabang doon ay sila Foreman Aldrin, at hanggang ngayon pinapakinabangan pa ng mga ibang nakatira sa barracks. Kaya ko isinikreto yon, bagong bigay lang, bagong breaker na ibinigay ni Sir Gerald kay Foreman Aldrin. Pero dahil kailangan-kailangan na nila, ay baka maharang pa, hindi pa sila mabigyan agad, binigyan ko na siya. Pero yung depektibong bagong breaker na galing kay Foreman Aldrin ay ibinalik ko, ipinalit ko doon sa pinagkuhanan ko. Sa, inilagay ko doon sa pinaglagyan ng mga ibang breaker na hindi pa nagagamit. At kung duda pa kayo sa mga sinabi ko, ay pwede niyong tanungin si Foreman Aldrin kung totoo ang sinasabi ko o hindi. Basta ako mga boss, malinis ang konsensya ko. Wala kayong gamit na inuwi ko maliban sa mga timba na hindi naman na kailangan dito at sobra-sobra na. Eh, nag-uwi ako. Pero yung mga ibang mahalagang gamit ninyo ay hindi ko man lang pinagtangkaang iuwi. Katulad ng mga kable na kahit mga kapirasong kable, yung mga pinagputulan na puro omido. Hindi po ako nag-uwi ng ganun. Hindi ko ugali ang mag-uwi ng mga pambentang gamit. Pero pinag-iisipan ninyo ako. Mag-request ng mga materyales ay kinakancel ninyo dahil akala ninyo siguro tinatanso ko. Kayo pa, September twenty-four, two thousand twenty-three nang mataasan ang sahod dito sa Cavite ng singkwenta. Pero hanggang ngayon, October twelve, two thousand twenty-three na, ay hindi pa ninyo magawa-gawang taasan kami. Para bang hinayang na hinayang kayong ibigay yung para sa amin. Sino ngayon ang mga magnanakaw sa atin?